Pabigay sa'yo ng pera si Madam Grace. Ito po la, oh. Eh, akin ang kamay mo la.
Taklay mo.
Kamay mo.
Taklay mo.
Pakita natin. Ito po yung pabigay ni Madam Grace. Uh, one thousand uh, four hundred to dalawa po ito ha. four hundred plus one hundred. So one thousand five hundred po. Ayan, ayan, ayan mga madam ya. Good afternoon po at magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay nandito sa lugar ni Lola Elena. Kung naalala po, may na-vlog po ako nung nakaraan nung may sakit sa liig. Ngayon ko lang po nabalikan dahil sa laging wala siya. At ngayon ito po yung natagpuan ko dito sa gulayan niya mismo. Dito ko po siya nakikita. Tara, samahan niyo po ako. Ayan po, pupuntahan natin sa loob kasi nasa loob daw si Lola. Paano ba ako makakaano dito? Ayan. Ang hirap. Nandito kaya siya? Napakasikip. Napakasikip. Ito. Nandito siya sa loob. Hanapin ko. Ay, Lola! Maimbag nga gahapon. Maimbag nga adlaw. Aldaw. Nag-ano ka dyan? Halika la, usap tayo. Ang tagal-tagal kong hinahanap ka. Halika la. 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 Kumusta ka na?
Mayat.
Mayat. Ang tagal kong hinahanap ka, hindi kita makita mga kababayan. Ang tagal ko pong hinanap ito. Actually, last month pa po may nagbigay sa kanya ng pera din. Hindi ko lang po talaga makita-kita siya. Ngayon naman po ay mabuti na lang nakita ko na may basket sa labas. Kung kaya't nakita ko na baka andito si Nanay Elena. So, kumusta ang pakiramdam mo? Kuya, kumusta ang pakiramdam niya?
Kumusta ko niya? Mukalala na.
Maya. At least. <laughs>
Na, nag, nagpupunta ka pa sa hospital?
Kakala ko na ospital.
Niya ako ma-April. Follow up ko di lagawi.
Kol.
Ah, ngayon April, magpapalap ka sa Lagawe.
Mm.
Okay, so may ipon ka na?
Ako no.
Oda ko na ya. Waya ini po. Oda ko na ya. Ini ini mula.
<laughs> Di gasit.
At talagang hindi siya nakakaintindi. Mga kababayan, ito po ang tanging hanap buhay ni Lola. Pati na ko la. Ayan tanging hanap buhay niya din. Kapag nakaibinta po siya dito nito, saka lang po siya nakakapunta ng hospital. Dito po siya, oh, napakahirap. Nandito po kami sa loob ng sayuti niya. Okay, yan po. Hindi ako makatayo kasi napakaiksi. Nagkataon na nahanap ko siya. Maraming salamat po. Lola, pabigay sa'yo ng pera si Madam Grace. Ito po la, oh.
Eh, akin ang kamay mo la.
Taklay mo.
Kamay mo.
Taklay mo.
Pakita natin. Ito po yung pabigay ni Madam Grace. Uh, one thousand uh, four hundred to dalawa po ito ha. four hundred plus one hundred. So one thousand five hundred po yung laha. Pabigay po yan ni Madam Grace. So magpasalamat tayo kay Madam Grace.
Mm.
Pampasalamat ako noon na Madam Grace.
Magkakunta Tagalog. Ilocano ta.
Ilocano na lang. O sige.
Ay, baka ano.
Uh, mampasalamat ak Madam, Madam Grace.
Oo.
Yeah.
Sa biyaya na ibinigay sa'yo ha.
Tulong ini ga.
So ipunin mo yan para may, kung sakasakali mayroon pang magbigay uli, dadalhin ko uli sa'yo ha. Kuya, ipaliwanag mo sa kanya na baka sakali may darating pa, ibigay ko ulit sa kanya.
Basta itlom ko no tanat ta ano na. Baro-barong ko na wadali on o di mga akampayon higama.
Mm.
Pampa agas mo.
Mm.
Okay, so, La, hindi na ako magtatagal ha. Maraming salamat sa'yo.
Ay magmata dak.
Mampasalamat ak Madam Grace niya tulong yung higa. Tulong yung, yung kanya.
Mm-mm. Sige po, Madam Grace, maraming salamat daw po sa tulong mo sa kanya dahil tanging hanap buhay po ni Lola ay ito lang po. At di ba wala kang asawa?
Wala.
Awan?
Mm.
Wala kang anak?
Mm.
Awan din.
Mm.
O sige po ha, maraming salamat sa time na ibinigay mo sa akin. Kilala mo na ba ako?
Am taw ko na higa to la.
Anti.
Hindi. Ako si Madam Yah, ha?
Mm.
O sige Lola, maraming salamat po. God bless you po. Na mga kababayan, maraming salamat po sa nanonood ngayon at sana po ma-share niyo po, pa, niyo pa po ito.
Thank you, madam.
Ito po ay si Lola, dito po nakatira sa barangay
Tuntog Sitio Don Tugto.
Bi Binablayan.
Ah, Bina, yes, Binablayan.
Hmm.
Barangay Binablayan, Sitio
Don Tugto.
Sitio Don Tugto.
Sitio Don Tugto.
Don Tugto.
Mm.
Okay, maraming salamat po ha. Lola, God bless you po. Mag-ingat ka lagi.
God bless you.
Uh, very good. Bye-bye, La.
Mm.
Okay.